Ang Mabuting Balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Isang araw ng pamamahinga, naparaan sina Jesus sa triguhan. Ang kanyang mga alagad ay nangitil ng uhay at kanilang kinain ang mga butil matapos ligisin sa kanilang mga kamay. Bakit ninyo ginagawa sa araw ng pamamahinga ang ipinagbabawal ng kautusan? Tanong ng ilang Pariseo. Sinagot sila ni Jesus, “Hindi ba ninyo nabasa ang ginawa ni David nang magutom siya at kanyang mga kasama? Pumasok siya sa bahay ng Panginoon, kumuha ng tinapay na handog sa Diyos at kumain ito. Binigyan pa niya ang kanyang mga kasama. Bagamat ayon sa kautusan, ang mga saserdote lamang ang may karapatang kumain yon.” At sinabi pa niya sa kanila, “Ang araw ng pamamahinga ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng Anak ng Tao.” Ang Mabuting Balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.